What's up, idol? Welcome back sa VERCODEZ Channel. Samahan niyo po ang panuood at bigyan reaksyon ng mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na nagkalat dito sa internet. Let's go!
I feel good.
Palagi daw tama ang mga babae.
Yan ang sabi.
Reklamo ng mga lalaki.
Hmm.
Ayaw mo yun? Nasa tamang babae kayo.
Oo nga no?
Hindi totoo yan.
Ay, nako. Ako ate. Mukhang anino yan ah. Nako. Na-prank si ate. At na nakukuha niya, kinakain niya. <laughs> Ah, nakaipon na ng apa si ate. Ah. Ubusin niya yung apa mo.
Nak, bakit ka pa ba nag-iinit ng tubig? Eh marami pa naman mainit na tubig sa termo. Kaya init ko lang nito eh.
Hmm.
Ba't ka pa nag-iinit dyan?
Hindi naman ako nag-iinit. Nagpiprito ako ng tubig kasi mahanap ng kawan.
Ano? Ba't ka dyan nagpiprito sa kawa? Takore! Nako! Ano yan?
Nako.
Uy! Ba't bakit maglalangsa yung takuri natin ka?
Baho na yan.
Kanino ka ba nagmana bata? Kan ka ba?
Amoy bulad na yan.
Tumama yung takuri ah?
<laughs> Hmm. Trip din ito. <laughs> Yan pala tigpatay. <laughs> Aba. Hmm. Walang kantimao. <laughs> Alak pa.
Ate, pwede magtanong?
Po yun?
May jersey kayo na Jordan, yung Chicago Bulls?
Ay, wala po. Parang ito lang.
Jordan ba yan? Jordan nga. Chicago Bulls ba to? Ay, Blues.
Blues.
Ay, wag na lang ate. T-shirt na lang, yung Nike na t-shirt.
Chicago Bulls naging blues.
Meron? Saan ba? Parang hindi na ka.
Wrong spelling.
Bakit pa yan, sir? Magkano natin piso? Piso lang yan, guys.
Kulang ang iyong pera. Umuwi ka muna at humingi ka sa nanay mo.
Kapag sabihan ka tuloy.
Hindi na oh. Malabo. Medyo malabo yung sa'yo. Yung kay Jack. Pero medyo malinaw na yung kay Jack, no?
Pangasa ng
Yung ano kay sa ano.
phone. Ito oh. May nagpapa. Sobrang lasing na. Kala niya nasa jeep.
Bayad o, bayad.
<laughs> Bayad niya daw.
Bayad ko, bayad. May suwi lang.
Oh. Akala, akala niya talaga.
Tinatawag ka ni tita.
I don't want peace.
Oh.
I want problems always.
Naku.
Ano? Ano yung ginagamit mo?
Bagong facial wash ni Tita. Galing Avon daw, sabi niya kapon.
Hindi totoo yan.
Ginagamit sa Pepe yan.
Yung ano?
Yan, P H Care.
Ito?
Oo.
Para sa Pepe?
Pagkakatanong talaga.
Sa totoo lang, hindi ko naman pinoproblema yung pera.
Talaga?
Kasi wala naman ako nun.
Ah, kaya pala.
Totoo yan.
Tatay, totoo po bang may multo?
Anak naman, huwag kang magpapaniwala dyan, hindi totoong may multo.
Kasi sabi po ni Yaya, meron daw pong multo.
Nako.
Anak? Wala tayong yaya.
Yun ang multo. Yung yaya.
Hayop ka, Michael. Sabi mo masaya yung style dog.
Oh no! Style dog.
Bakit pagkatapos mo akong amoy-amoyin, inihian mo ako?
Kakaibang dog style yun.
Birthday mo daw, kapatid! Happy birthday sa'yo! Mag-ingat ka parati, puta! At hindi mo minsan nalalaman na tat ka at magsilbi ka! Ha? Magsilbi ka sa mga tarant pag-alaga sa'yo, ha?
Kakaibang bumati si pa.
Mahalin mo ang buhay mo at ayusin mo ang iyong sarili. Nang marating mo ang pangarap mo.
Mamumura ka pa.
Kung hindi mo gagawin ang pagtitino, pa, Ito na ang huling birthday mo.
ah. Hala ka. Kaya magtino ka na.
Kita kami ni ex kanina.
Ah?
Kinamayan pa nga ako eh.
Wow.
Talaga?
Bakit malungkot ka?
Paano kasi? Sabi niya, iputo ko raw siya.
Nangangampanya pala. Para sa halalan.
Pwede kaya sa akin ito, ma?
Ano yan?
Silka.
Ay, naku, paputi. Huwag ka na umasa, hindi ka na puputi.
Napakaayos mo naman na eh.
Pinagtagpo, pero di tinadhana.
Ba?
Parang ayuda lang. Nilista, pero di nakuha.
<laughs> Pinirmahan niya.
Um, hi Crushy Cakes, baka pwede mag-chat ka na ulit sa akin, oh. Chat na tayo, tapos lambingan ba? Total, wala na rin naman pasok eh, di ba? Ah, nag-advance review ka? <laughs> Naayos, ayos siya.
Mimi, Mimi! Mimi!
No, magalit siya.
Mm?
Bola lang yan.
<laughs> Yun lang pala eh. Dapat may kapalit. <laughs> Ayan, di na nagalit. Hayaan niya na.
你那个，你上医院看过没？
Ito hindi magugutom. Kahit gabi.
你你指定是有点毛病。
Kumakain.
Patawa. Mapigyan sampu. Sampung libo.
Sampung libo. Bigay crush. Ah, may ginawang basurahan. Wow. Ay, nako. <laughs> Ibon ngayon, iba na. Ba't naman kasi talikod mo panay. <laughs> Baliktad tuloy. Ah. Tuwang-tuwa pa siya eh. Kala niya nakunan. Naging reaction video tuloy.